Okay. So, hello, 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 my dear. Hello, hello, welcome po sa ating YT, sa ating YouTube channel. Welcome or welcome back sa ating YT YouTube channel. Paulit-ulit ako. <laughs> So, ang gagawin natin ngayon is first 15 days of August, my dear Libra. Okay? And my dear, as of this moment, ongoing na yung ating private reading. Sa mga gusto po magpa-private reading, maglalagay po ako ng link ng ating Facebook page sa description box down below. Ganun din, my dear, ang number ng WhatsApp. Pero habaan nyo lang po ang inyong pasensya. Sa abot ng aming makakaya ay re-replyan namin kayo, okay? Kasi medyo dagsa, my dear, ang mga nagpapa-reading today dahil donation for a private reading. Yes, hindi ka po nagkakamali. Ibinalik ko po ang donation for a private reading. Pero pinapangako po namin o pinapangako po ng inyong lingkod na sa abot ng aking makakaya ay magre-reply po kami sa inyo, okay? Basta ginagawa na namin ng paraan. <laughs> Dagsa talaga siya, T. Okay. So, let's go, my dear. Let's go. So, my dear Libra, once again, ang gagawin natin ngayon ay general reading. So, hindi po ito 100% na mag-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. Okay. So, meron tayong sun card. Does the moonlight shine on Paris? Okay. Napaka-sweet ng energy ng sun card, okay? Nagsusubuan, para nagpipiknik, okay? Napakaganda, okay? Tingnan natin. I smile on the, ano daw, kaya mo yan. <laughs> I smile on the outside but I am dying inside. Okay, this is more on pretending ang nakukuha ko dito, my dear, okay? You are pretending to be happy inside the relationship or inside the friendship or you're trying to be happy, okay? Ibig sabihin, parang outside, nakangiti ka sa mga tao, nakangiti ka, you're okay. Pero deep inside, you are dying, okay? Pwedeng sa loob to ng relationship, pwedeng sa loob ng trabaho. In short, you're not happy, my dear. Okay? Kinakailangan mo lang talagang bumangon everyday, lumaban, makipagsapalaran, okay, mabuhay. Pero, honestly, sinasabi ng card na to na sa first 15 days of August, you are not happy. Okay? Hindi ka masaya. Tingnan natin. You're not happy. Kung ano man yung nangyayari sa buhay mo, my dear, you are not happy. Hindi ka masaya. Pinapakita mo sa mga tao that you are okay, pero deep inside, I hope that you can forgive. I hope that you can forgive me one day. May bumabagabag sa'yo, my dear.
For some of you, parang may gusto kang gawin. Yun ang nakukuha ko, my dear, pero may konting pag-aalinlangan pa. Itong paghingi mo dito ng tawad, my dear, ito yung parang konektado dun sa bagay na gusto mong gawin. May naglalaro sa isip mo sa mga araw na ito na posibleng gusto mong gawin pero hindi mo magawa-gawa kasi parang meron kang sinasaalang-alang. And itong card na to parang sinasabi dito na sana mapatawad mo ko sa gagawin ko na desisyon. Yung parang ganun. May pinaplano ka dito, my dear, may binabalak ka. Okay? And I think ang nagdudulot kung bakit mo gustong gawin yun, my dear, is dahil malungkot ka inside, okay? May nangyayari sa'yo inside. Sa loob ng iyong kaimbuturan ng iyong puso ay mayroong kalungkutan na nangyayari, okay? Nakukuha ko rin dito na parang medyo dismayado ka sa mga bagay na nangyayari sa araw na ito, my dear, pero hindi mo ito pinapahalata, okay? Hindi mo pinapahalata, my dear. Medyo puzzle sa akin tong I hope that you can forgive me one day. Medyo napapuzzle ako sa kanya. Pero ang pumasok sa akin na energy, my dear, is parang meron kang gustong gawin. And dun sa gagawin mo na yun, parang meron mga taong maaapektuhan. Parang ganon. Okay? Parang meron kang pinaplano. Okay? So, tingnan natin, my dear. Cut na natin into 3. Let's start. Let's start your reading. Okay, ano to? We have here the Ace of Swords. Connected sa energy ng change. Parang meron kang gustong baguhin. The Ace of Pentacles, posible may kinalaman sa pera. Okay. Tingnan natin, ha. The Page of Swords. And the Tower. Sabi ko na eh. My dear, nakikita mo tong Sun card? Posibleng sa relationship to, my dear, kasi kung makikita mo naman kung gaano sila ka-sweet. Okay? So, ang nakukuha ko dito, my dear, is like, sabi ko nga sa'yo kanina, you are pretending na masaya ka. Posibleng sa loob ng relationship or sa loob ng, kung sa sitwasyon na kinabibilangan mo, my dear, okay? Sa energy ng Ace of Swords, my dear, gagawa ka ng sakripisyo or ng malaking pagbabago na may kinalaman, my dear, sa usapin ng pinansyal. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Pero para magawa mo yung bagay na yun, kinakailangan mag-undergo ng tower. So, ibig sabihin, baka may separation na kinakailangan mangyari. Kasi may tower dito. Okay? Baka lang naman. Kaya sinasabi mo dito, I hope that you can forgive me one day. Ibig sabihin, parang sinasabi mo dito na, Mahal kita pero kailangan kitang i-let go. Kailangan kong isuko kasi parang hindi ko na gusto kung ano yung nangyayari sa between the two of us. Or pwede naman sa loob ng relationship, di ba? Or sa loob ng family, sa loob ng friendship. General kasi ito eh. Depende. Kasi yung iba naman sa inyo dito nanonood, wala namang problema sa relationship. Yung iba naman meron. So, posibleng mag-resonate to sa relationship, pwede mag-resonate sa pamilya, yung pamilya na like your mother, your father, your sister, your brother, or pwede naman sa friendship, or pwede naman sa work. Okay? Tingnan natin. Let me see. We have here the Three of Wands. Definitely may gagawin ka nga, my dear. Baka aalis ka, lalayo ka. Yun ang nakukuha ko dito. Nagbabalak ka. So, ganun yung eksena mo, my dear, ng first 15 days of August. Parang meron kang mga gustong bitawan. Parang meron kang gustong mga i-let go. Kasi ang reason mo dun, my dear, hindi na ako masaya. Kaya gusto ko siyang i-let go. Okay? So, yun ang nakukuha ko dito, my dear. You are not happy anymore. Kaya gusto mo siyang i-let go. Gusto mo siyang i-release. Tapos, for some of you, parang, pasensya ka na ha, kasi hindi na talaga ako masaya eh. Parang ganun. Parang ganun yung eksena. Sana mapatawad mo ko. Ganun. We have here the King of Wands. Yung iba sa inyo, magpo-proceed sa inyong mga goals and dreams in life. Okay? Magpo-focus sa mga pangarap. Yun na nakukuha ko dito, my dear. The Nine of Wands. Baka hindi ka na talaga nag-grow kung nasaan ka ngayon. Parang hindi ka na, walang nangyayari pagbabago. Parang paulit-ulit lang, ganun. Non-stop yung cycle, napapagod ka na, hindi ka na masaya, yun ang nakukuha ko dito. Kaya ang gagawin mo, my dear, baka nga yung iba sa inyo may travel, baka yung iba, kasi Three of Wands is energy din yan ng travel, trusting your intuition, baka yung iba sa inyo merong travel, baka iba sa inyo mag-a-abroad or lilipat ng lugar, or hindi naman to as in like, pwede siyang long distance, pwede din siyang lilipat ka lang ng as in like lugar, lilipat ka lang ng bayan or something like that. Okay, pwede naman, my dear. Pero hindi pa to nangyayari, my dear. Ang nangyayari dito is pinag-iisipan mo pa to, my dear. Ito yung gumugulo, my dear, sa isip mo, my dear, sa first 15 days of August. Okay? Kasi you are not comfortable ulit. You are not happy. Okay? Sinasabi ko ulit kasi paulit-ulit na lang ako dyan sa hindi ka masaya dun sa sitwasyon na yun. You are not happy anymore. Okay? Tingnan natin. You are not happy. The Moon card. Energy ng sadness. Okay? Magdudulot to ng matinding kalungkutan sa'yo, my dear Libra. Oh, ang dami mong alas, my dear. Ang dami mong ace. Okay? Nararamdaman ko talaga yung iba sa inyo. Talagang ipupursue ninyo, my dear, yung inyong mga pangarap.
Meron kayo lang kinakailangan gawin na sakripisyo, my dear. Posibleng sa loob ng relationship, sa loob ng family, posibleng may mga separation na kinakailangan mangyari, or baka yung iba sa inyo magpapalit ng trabaho, yung mga ganun, okay? So, o baka naman yung iba sa inyo is malalayo, malalayo. Kasi syempre, di ba may travel ka over here, baka malalayo. Baka din isa din yun, my dear, sa nagdadalawang isip ka kasi malalayo ka, di ba? Kakayanin niya bang mag-isa? Kakayanin niya ba na ganito? Yun ang nakukuha ko dyan, my dear, na energy. Oh, ang dami mong ace, ang dami mong alas, umuulan ng aces. Okay? We have here the High Priestess, okay? And the Four of Swords, okay? Parang ang nakukuha ko dito, my dear Libra, you are finally accepting na parang kung ano tong bagay na meron ngayon ay hindi talaga nagwo-work for you. Na kung ano yung nangyayari ngayon, kung ano yung landas na tinatahak mo, ay parang hindi nagwo-work. Parang, okay, hindi to okay. Parang, hindi to enough. Kumbaga, kung sa relationship, kagaya nito, Sun card, ayan o, baka you're dealing with a fire sign energy ng Aries, Leo, and Sagittarius, pero hindi ko kino-close yung ibang zodiac sign kasi Sun card is energy ng Leo. Okay, baka energy ng fire sign ito. Pero posible namang, teka lang, ilan ba yung ones dito? 1, 2, 3, 4. Ang daming ones. Sword, tatlo. Posible din kapwa mo air sign, Gemini, Libra, and Aquarius. Yun lang. Okay? Ay, may Pisces over here. Okay? So, once again, pero ang lakas ng energy ng fire sign, posibleng Aries, Leo, and Sagittarius yung karelasyon mo dito o yung iiwanan mo, yung kadil mo. Yun ang nakukuha ko. Kasi dito, my dear, this is a happy, happy card. As in, sobrang happy na card. Pero iba yung sinasabi dito, my dear. So, sa bagay, sa unang tingin nga naman, ang saya ng card na to. Pero, iba yung sinasabi ng card, eh, I smile on the outside. Ngumingiti ako sa labas, pero I'm dying inside. Ibig sabihin, parang you are not happy with your situation talaga, my dear. May sinasabi ako kanina eh. Yung sinasabi ko kanina, my dear, is more on parang, yung iba sa inyo, my dear, is nare-realize ninyo, my dear, na parang it's not working. Parang hindi pwede na ganito lang to. Hindi pwede na kung ano yung sitwasyon ngayon, hindi, it's not working for me. Hindi siya nagwo-work para sa akin. Hindi ko gusto kung ano yung nangyayari. I'm not happy anymore. Ganon. So, yun nga, pagsampa ng first 15 days of August, nag-iisip ka ngayon. Aalis ba ako ng trabaho? Mag-a-abroad ba ako? Makikipaghiwalay na ba ako? Yung mga ganun na energy, my dear. Definitely, yung eksena is may kinalaman sa tower.
May kinalaman sa tower. Ibig sabihin, meron mag-e-end, meron magta-tower moment. Okay? Kasi you are not happy anymore. Okay? Napakasad naman yung reading natin, my dear. Okay? Pero, if just in case makagawa ka ng desisyon, maganda naman yung magiging outcome. Kasi sabi ko, meron ditong travel, yung iba sa inyo, magpapalit nga ng trabaho, ayan, ipupursue ninyo, my dear, yung mga dreams ninyo, kung ano man yung gusto ninyo mangyari sa buhay. Maganda naman yung gusto mong mangyari, my dear Libra. Yun nga lang, parang may mga kinakailangan ka talagang gawin na sacrifices, okay? So, my dear Libra, ito ang reading mo para sa iyong first 15 days of August. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo po ang ating reading, don't forget to subscribe. Pag-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear. Salamat po.